Sa mga gusto po bumili ng blower, ito nagbebenta po ako. Nasa 36 inches po ito. Yan. So, ilalagay po kasi namin to dun sa loob ng piggery. Lalo na po ngayon mainit, di ba? So, kailangan nila mang blower. <laughs> Para hindi sila masyadong mainitan. Ayan. So, comment lang po kayo sa video para maibigay ko po yung presyo tsaka number na tatawagan po ninyo. Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anikafarm.
Audio Jungle.
Ah, dyan. Oh, sige.
Opo. Sa bakanting lupa.
Okay. Ah, doon mo ibinibilad.
Opo. Tapos para masunog po.
Okay. Oo. Yan. So, ito yung mga poops ng mga inahin, di ba? Dinadakot mo na?
Opo.
Medyo madami-dami na rin pala siyang ano, naipon eh. Oh.
Opo. Yan po. Para oh, fertilizer po.
Pwedeng pang fertilizer yan, di ba? Dito sa mga ano, puno.
Pwede sunugin po.
Oo.
Ang dami po. Meron pa po doon, ma'am.
Mga ilan pang hakutan yon?
Isa lang po.
Isa na lang.
Nakaisa na lang.
Ang dami din ah.
Ay, dalawa pa pala po.
Dalawa pa?
Oh.
Oo. Hanggang doon sa may ano, gestating area sa likod.
Opo.
Saka sa fattening pen.
Hindi yung sa patining ayos lang po. Doon lang sa likod po yan.
Ah, okay lang. Sa mga inahin lang yan, ano?
Opo.
Okay. Yan, oh. Madami na rin kaming mga naipon dito ng mga poops ng baboy. Tsaka yung iba kasi sinusunog po namin. Tapos yan, ang ginagawa namin, binibilad muna namin yan bago sunugin.
Opo.
Or kaya, ibilad tapos ilagay sa puno, di ba?
Opo.
Gawing fertilizer.
Ano po, baka dalawa po to. Isa. Isang hakot po.
Ayan na lang. Oh, sabay-sabay na.
Sasabay-sabay ko na para isang balikan. Mahirap yung pabalik-balik.
So, weekly mo yan nilalabas doon, ano?
Opo.
Okay. Dami din. Hindi, hindi. Mabigat.
Bigat.
Mabigat.
<laughs> Opo.
Okay na yan, tiga-apat lang.
Dapat lang. Ito po, isa pa po.
Oh, balikan mo na lang yan.
Balikan ko na lang. Pabigat ako.
Yes. Oh, sige.
Oh.
Pasensya na po, <laughs> nakaubad po ako.
Kaya nga, hindi ka <laughs> mainit ano.
Mainit. Mainit.
Buti na lang dito sa loob eh, ng farm.
Medyo malamig ka. Nabasa dito, nalilinis.
Medyo malamig kasi basa yung semento. Naglinis kanina si Virgilio.
Nilinisan ko pa yung mga sarado. Pamali yun ba? Sabi ko pa nata may ka. Matang ko na.
Anong gagawin mo dyan?
Kaya ng manok ko ito, karin na.
Oh, wala kasing magawa si CPA Doc eh, no? <laughs> Naghahanap ng pagkain ng mga manok. Kasi marami na po kami manok dito na naka-free range. Yan. So dati ang manok lang namin 10 piraso. Tapos ngayon nasa 50 piraso na sila. So dumadami. Tapos may mga itlog na din kaming ipapapisa para pangkain-kain lang din para dumami yung mga manok dito. So tingnan natin si Virgilio dito. Ayan. Tapos yung mga kambing namin dito, konti na lang yung damo na nakakain nila kasi tag-init po ngayon. So summer, wala na masyadong damo. Ayun. Ilan ang kambing namin dito? Apat. Yung isa na kasi namatay. Kaya tatlo na lang sila. Oh, ayan si Virgilio.
Isa pa po, isang balik pa pa, ma'am.
Isang balik pa. Sige.
Oo.
Para maalis na yung mga poops doon. Weekly niya kasi nilalabas yan. Para hindi maipon sa loob.
Gusto ng mga
Ah, mga manok. Kakainin ng manok yan. O, di maganda. <laughs>
yung
Oh, dami na nating manok eh. Huwag niyo lulutuin yung mga itlog ah, Virgilio ah.
Magkakaibigan si Virgilio.
<laughs>
Yung binigay niyo lang po, ma'am.
Yung binigay ko lang ang kinakain ninyo.
Opo.
Gusto niyo pa ng itlog?
Yung binigay niyo lang.
Bigyan ko pa kayo ng ano.
Opo.
Hindi niyo pa naman naubos yung itlog na ano binigay ko ah.
Mahilig si Virgilio sa ilog, mahilig sa ilog.
Hindi pa naubos.
Madaling lutuin lang ang itlog eh.
Opo. Almusal merienda yung ginagawa ko doon, ma'am.
Lahat na.
Almusal merienda.
Ito yung mga tanim ko na fire tree. Ang lalaki na nila. Ayan oh. Oh, tingnan nyo. Apat na puno. Lalaki pa yan. Kasi ito namang mga saging namin dito, marami na kami nakukuha tsaka nakakain. Yan, so yung mga caretaker namin, yan na yung pinangmerienda nila. Ito naman yung mga manok po namin dito na naka-free range. Ayan, so nandiyan na sila, pakalat-kalat. Yan, so dumadami na yung manok namin dito, tsaka yung nandun sa kabila.
Dati kasi nung sisiw sila, nandito sila sa broiler cage. Diyan po namin nilalagay. Para hindi habulin ng aso tsaka pusa. Ayan. So, last na na pagbubuhat ni Virgilio. Ayan. Malinis na ang farm. Ayan. Ayan. Oh, medyo malamig naman dito sa loob eh, kasi mahangin eh. Oh, magdamit ka na sa susunod ha.
Opo, sige po.
<laughs> May uniform naman yan eh. Ayaw niya mag-uniform kasi mainit. Ayun. So, check natin doon sa may ano, bandang fattening pen. Nandun kasi yung mga nilipat na baboy. Ayun, dito sa area na to, dito sa gitna, pwede naman po magtanim dito ng ano eh, mga pechay. Balak namin magtatanim kami ng pechay dyan para pangkain-kain lang din nila. Sayang din kasi yung space, di ba? Tulog yung mga baboy. Ay, nalalala, gising sila. Wait lang. Pasok tayo. Aba, may nakapasok na manok. Oh. Ayan. Hindi pa kayo naligo, ah. Ha? Ang dungis ninyo, ang dungis. Ang dami na, di ba? Hindi ko na sila guguluhin. Ayan, kasi maingay. Mabulabog pa. Wait lang, kailangan itong mga manok mailabas to eh. Tawagin ko lang si Virgilio. Hanggang doon yan sa dulo may mga baboy po yan. Pero hindi na pupunta. Ito na yung mga binaba. Yung mga nandiyan sa kabila. Yan. Ang lalaki na nila, di ba? Ang bilis nila lumaki. Wala. Ang benta na naman to. So, pag nandito po talaga kami sa farm, iniikutan po namin tong farm kung ano po yung kailangan nilang gawin, i-improve, kung ano yung mga kailangan nila. Yan. So, binibigay po namin lahat. Tsaka ito kasi yung net na nilagay namin. Ayan. So, pinaikutan namin tong farm para wala sana makapasok na mga ibon tsaka manok. <laughs> Pero kanina may nakapasok na manok namin. Pero okay lang yun. Kasi manok naman namin yun dito sa farm. So, dito-dito lang sila umiikot. Pero kailangan hindi nakakapasok yung manok. Masaraduhan lahat yan. Sarado ko muna to. Okay. Let's go! Ito pa. Itong gate.
Okay. Ito yung kakainin ng ano, mga manok.
I want to feed the manok.
Saan yung mga manok? Ayun oh. Yun oh, Nathan oh. Go there. Ayun oh, there. Oh. Pakainin mo yung mga manok. Tapos na?
Opo, tapos na po.
Oh, sige.
Babalik ko lang dito sa sako sa loob. Ito, dyan.
Ito yung tandang namin. Ang dami na nila. Grabe.
Ay, mabasa gayo nga to eh. Linisan ka niya eh.
Oh, ayan oh.
Ilipat get yan.
May nakapasok na manok doon sa ano, fattening area.
Wala na, binubugaw ko na po.
May kasamang dalawang sisiw.
Opo. Ang manok ni Uncle Gabi yun?
Ilabas mo. Sa atin yun, di ba?
Opo, manok ni Uncle Gabi yun.
Okay. Sige, sige.
Ikon ko lang po yan, itatabi ko. Linisan ko yung baradong kanal.
Sige. Ayun, ang dami na nila doon, oh, mga manok. Nandoon sila. Ayan. Yan. So, sa mga gusto pong bumili ng plastic matting, nagbebenta po ako ng plastic matting. Ganyan po. Yan. Nag-start na maglinis ulit si Galileo dito sa loob. Ayan, o. Basa na yung floor. <laughs> Para hindi masyadong mainit, di ba? So, wala namang hinihingal na mga baboy namin dito. Saka medyo mahangin naman po eh. Kasi dito sa katabi namin, maraming puno, tapos bukid na po yan sa labas. Kaya hindi naman ganun kainit. Malinis na yung kanal. Eh baka pumasok yung tubig ah. Wag mo nang ano dyan. Okay na yan.
Ah, sige po.
Sige, sige.
Para medyo lumamig, ang init, kahit makulimlim, ang init. What? Sige po, ma'am. Ay, ay, sige.
Ata, kita plastic. Di ba ito bantahan dyan?
Ano?
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!